Nakatapos na yung event namin, nakuha namin intensity and quality. Congrats sa team Broadway. Ayan ang Broadway. Broadway. Ayan yung.
Oh, sige, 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 sige. Ay, go na.
Welcome back mga sir, nandito na naman kami ngayon sa garahe. Papunta na kami sa Sound Expo ng Team Turbo. Ito yung mga bagong warriors <laughs> na sumama to lahat dati sa ano to kanina naging kantuan nyo kanina sa Batad. Bumaya pa sila, kami Batad pa sila. Mga warriors ng Box Plus ngayon. And then yung group leader. <laughs> Ako na, magabiya ta kron. Yung D12 kanina, inuna na namin. Ito naman yung D50 na unit, all powered by Broadway. So, tulungan natin isa kasi nakakawa naman.
So napansin niyo naman siguro mga sir na halos palagi kong pinifeature yung Team Turbo. So yung rason kasi isa ganito lang. Yung home base ng Team Turbo is sa Guan, Leganes, which is isang barangay lang na pagitan sa bahay namin. And then syempre halos lahat ng technician, barkada, kagrupo is Team Turbo rin yung kakilala ko dito. Syempre yung ano rin namin, yung tech namin is sa Team Turbo rin, yung sa Sound Plus. Kaya ayun lang, ng halos na lahat ng mga kabarkada ko dito is or lahat ng mga mini sound dito sa Leganes is halos ano nang nagtutulungan.
So, bilis-bilisan natin yung galaw kasi medyo makulimlim. So, ito yung mga dating ano, mga nakuhang awards.
Kaya <laughs> napansin nyo halos lahat ng or nagka-issue sa Team Turbo na ano na palaging naghihiram ng gamit.
Yan. Kailangan na.
Matulungin lang talaga yung Team Turbo sa mga kabarkada nila. <laughs> Peace.
Yan, ito pa. Uy, pakasugod may kaupas na.
So ayan nga mga sir, mga umalis kami siguro sa garahe mga 5:30 na. And kasi pang third trip na to eh. May fourth trip pa kami para sa mga processors and amplifiers and transformer. Pero ano naman, hindi naman malayo talaga dito yung venue ng ano eh, ng Team Turbo Sound Expo. Mga ano sabihin natin mga 3 to 4 kilometers lang naman dito. Dadaan muna tayo sa bayan, or sa poblasyon, and then ano na, Lapayon, Leganes na. Ah, San Vicente pala. Akala ko Lapayon. Ano pa, pero ano lang, parang boundary ata ng ano ng Radial Road. Kaya ano, maganda yung daan.
Check. Guys, lihog lang kita pagtapos sa setup. Ang inyong masakyan, butang niya lang iskilid. Ha? Lihog lang gid. Kagwa lang mo to ka bugas, oh. Eh, karon magutman naman kamo.
So yun mga sir, pansin niyo siguro na hands-on naman ako or tumutulong talaga ako sa mga kagrupo ko na mag-area, kamada, lahat na lang taga-buhat, minsan tech, driver, minsan maintenance, <laughs> lahat na lang na pwedeng maitulong para magaan naman yung trabaho ng mga kagrupo natin.
Trip number 4. Gabi na, ginabi na kami. Welcome back mga sir, day 2 kami. Ito yung event, Class B yung ngayon yung ano, yung Team Turbo Expo na category. Bukas is Class A and then sa 16 is sa mobile sound. So, papunta na kami dito, mga 1 kilometer na lang siguro. Kaso may nabagsak na ano, lupa sa galing sa dump truck.
May sound ko din kami, mga kabayan.
Dali lang gid, dali lang gid sa mga sound system.
Ah.
Palihog lang gid ha.
Dati na para mo yun sa tikita. Ay, may rapol kasi mayo. Gini, ay, kaya pa tatakbo.
Mahulat na kami sa kabal kung mag-testing na mo dyan. Pero as of now, wala na sa kabal. Nagatagbalik di ka namon. So, standby lang danay.
Kaya, ara, yung nasa ladlan yun. Eh?
Hindi, kaki lagi siya magkato siya magkaon. Patayo ya lagi ni.
Tao na to, Kat? Tao na to?
Dini, pre, dini, ano, dini hulog.
Yan lawagon ko na. Tao na to?
Basta Jaya Minis. Kararat na niya sa mo, noy. Nang noon, tuloy lang. Uli pa! Aba, Bertie!
Ano to na ito may hirap. Ako. Ano na mga warriors ko? Pwede na, mabasa ka lang. Docente ta pre, pero na. Baby, baby, kapag medyo ka per. Wala ka. Ah, sabat. Dapat yun na mo to kape ito. Naga, ano nga ubo. Ulan pa. So, ikot-ikot muna tayo. Para yung parang tayo sa isang mga sound. Ikot agad. Asa na sa
So dito tayo sa sinalihan namin, which is yung Class B na D15 category. So nagtatanong kayo kung ano ba yung meaning ng, or ano ba ibig sabihin ng Class B sa mini sound or Battle of the Mini Sound. So yung Class B is tinatawag po yan dahil may limit yung speakers. Maximum is minsan nagsabi nila isa 2 mags lang, minsan naman isa 2,000 watts maximum, and minsan naman isa 5 inch yung maximum ng voice coil. Pwede ka naman mag below that, basta yan yung maximum. So yung Class A naman isa open po yan lahat. Sa Class B, open naman po yan lahat sa amplifiers. Sa mid-high, yung speakers lang talaga na pang sub, kaya tinawag siya na Class B.
So yung D12 naman yung nakikita nyo ngayon is ano po yan, ng Class A po yan. In this time of recording, bukas pa po yan para ano ng reserve, para nag-advance na sila ng setup.
Okay, once again, all entries, dali lang anay. Stand by lang tayo, stand by. Oo, dali lang yan kay ginahulat pang ambulansya nga makuha sa may matransport sa aton nga ano da. Okay, wala tong dalag ng signal.
Lihog lang gid sa mga amigo na tunda, no? Kaya gina-rescue pa tong tigulang, lihog lang gid. Okay, ano isang may magpatukar. Kaga sa mga entries na tundra, lihog lang gid ang inyo sa ning rack dra ay nagawa niyo tabon kay dumauran bangkaw.
So yung rack naman ito, yung kay RJ Mini Sound is yung kagrupo namin na entry. D12 po siya na Class B. So yung ginamit namin na ampli sa ano po yan, ng Broadway na VX20 dalawa. Kasi ginagamit namin yung ano, yung isang VX20 pang high eh. Kaya bitin yung ampli nila, kaya ano, pinahiram namin ng ano, or gusto nila mag-demo ng Broadway kasi napabilib sila ng pag-testing nila. So ayan yung ampli na hiniram nila.
May isa ko tong rack, may isa ko Master Kim!
Grupo, di ba?
Okay, once again, ginabalan all entries dapat may official music na.
All Star Mini Sound. Grabe, mama, ang processor ba? Yaka ano, ba?
Official music, gamulig ka naman.
Ganun.
Okay, once again, all entries standby from the 15 category.
Marami sa piyak na.
Sa liwat, ang inyo.
Ang
Maubaan. Kay na pa kami nagalawag ko sa diin kamo pala mabuot official music niyo. Hanggang diotso dyan, no? Kadto kamo kay Aik, dito ka lang sa Didusi dyan ka makuha. Ang dira kamo sa may piyasa ni Kinsey, dira kamo sa may unang entry dyan, no? Sa may, sa inaw.
May official music na eh? Hindi ba? Hindi, nakakuha ka na kamo?
Malapit sa gate no? Ang isa bilang may
Ano?
Prince Gear.
naka-jersey. Kagang diri, diyan ka makuha kay Fly Fly.
Ganun. Hindi kayo, may di 12 pa, no, di ba to?
Alright? So, secure ninyo ang inyong music.
Ganun.
Palihog lang, kadamo-damo ka mga operator, huwag isa buo ang music ninyo dyan. So, sa mga Yusuf ko dahil kagabang. Alright! Kanya-kanya music.
So ito naman yung tinatawag natin na miniature mini sound. Pero hindi po yan individual speakers yung iba. Yung ano dyan, isa meron din sa single 8, dual 8. Minsan nga is 10 or 12 inches yung nilalagay nila. Kaya medyo malalaki yung likod nila. Kasi hindi po yan individual speakers yung ano pagkakaalam ko. Kaya medyo malakas yung tunog niya. So ayan mga Team Turbo na mga inspired na mga miniatures.
Grabe, pero. Di 12, siguro na kayo ito, eh, say.
Okay, 5 minutes. Non-stop rumble. No floaters allowed. No flame toss. Ready? 3, 2, 1.
DJ Chubibo. Box Plus Mafia. Box Plus Mafia. Mafia. Box Plus Mafia.
Maswerte nga baka. Sanga ka pa sa. Tapos na ano mo? Broadway Brothers. Gago, pakita ko mo pa. Broadway Brothers. So ayan mga sir, tapos na yung event namin, nakuha namin intensity and quality. So, congrats sa team Broadway. Ayan, Broadway. Broadway. Ayan yung videographer. Spinner si Joson, yung spinner, <laughs> ang spinner, okay natin. So goodbye mga sir.